Isang maulang araw po sa ating lahat mga kalingap at uh, maulan na po dito ngayon sa bundok. At uh, mayroon po tayong pupuntahan po dito. Ngayon po dito po tayo sa bahay po nila ate. At uh, muli po natin pinasyalan. Ate, meron po kaming uh, dalang uh, bigas po para po sa...
Maraming salamat po sa tulong ninyo.
Tara betul kan saya tiga kan.
Hmm.
Kahit ganitong kalaki, pero malaking papasalamat namin sa inyo
Betul kan. Lu syaratnya tu tiga na kena mai sen.
Opo.
dahil tumutulong po kayo sa kahirapan namin dito sa bundok.
Opo, <laughs> wala po problema yan.
<laughs>
<laughs> Kung saan po nakakit po talaga tayo.
Ndo semua baru.
And God bless you, ma'am or sir, sa nag-sponsor sa ganitong, kahit ganitong halaga, malalaki na ito sa amin.
Hmm. Ang sponsor po natin si Sir Jeff ng uh, New Zealand.
Salamat po, Sir Jeff.
Yan.
Salamat sa awa ninyo sa amin.
Hmm. At uh, ito muna natin. At magkwentuhan muna tayo dito. Habang ang lamig sa lugar niyo ito eh.
Sa Purok Akbar.
Hmm, ang, ang lamig.
Malamig masyado.
Para tayo nasa Tagaytay mga kalingap. Ganito, ganito po yung klima po nila rito. Kaya ang dami rin pong uh, bata at uh, huwag na po tayong magtaka dahil alam na this.
<laughs>
<laughs> Dahil bata po dito. At uh, titingnan po natin at uh, asan na po yung mister niya?
Andoon sa kabila. May kausap siya doon.
Hmm, may kausap po pala yung kanya po mister dun sa kabila. Eh, magkwentuhan muna tayo, te. Anong, ano bang magiging marites natin ngayon? Anong latest?
Ah, <laughs> sa totoo lang, nagbiglaan kami kasi ngayon pa namin matanggap na may tulong galing sa inyo.
<laughs> Mm.
At saka, nahirapan po kami dito kasi ang trabaho lang namin dito araw-araw yung gumagawa kami ng stick.
Oo.
Pero sa awa ng Diyos, na buhay rin kami kahit ganito lang ang trabaho namin.
Mm. Opo.
At saka hindi na kami magtanim ng mais kasi malaking gasto.
Mm.
Ang tinatanim po namin yung mga gulay, saging, at saka prutas.
Opo. Prutas. Mm. Mga gulay-gulay, marami rin po yung mga tanim na gulay.
Um, opo, sir.
Gaya po na.
Kalabasa, sayuti.
Mm. Ay, tumutubo yung sayote dito?
Oo, maraming sayuti dito. Pero doon sa mga creek namin, marami.
Hmm. Paano yan? No? Gumagapang yan na parang sitaw din? O paano ba yung itsura ng sayote?
Parang upo rin siya.
May ito may.
Ay, parang upo din.
Oo.
Kita
Oo.
May. May siapa lo may lo may ya.
Hindi pa po ako nakakita ng puno ng sayote. Sayote, nakakita po ako, pero yung puno ng sayote, hindi pa.
Jadi ini bes itu lu
<laughs> Parang sita rin din yun siya, umaakyat pag
Enggak lu ni ya Ini ini
Hmm.
may ano, may,
ini itu
Madali lang siya mabuhay.
uh, oo, madali dito mabuhay yung sayote.
Hmm, kasi uh, yung klima po kasi dito malamig.
Oo.
Memang saya tanya itu lu Mang saya tanya
Ay, maganda po itong lugar po nila dito mga kalingap, tsaka napaka-peaceful po.
Saka marami pong salamat sa inyo, sir. God bless.
Hmm. Yun po, bali. Si ate.
Ay po.
Yan po si ate, bali kapatid mo.
Hindi.
Hindi yung
Magpinsan kami.
Ay, magpinsan sila.
yung ano kanina, yung
Yung pinuntahan mo na matanda, lolo ko yun.
oh.
Ah, lolo mo yun. Ah, isang pamilya talaga dito.
Mm.
Opo.
Kayo po, magkaano-ano po kayo?
Yan na lom do may yayak. Mandunay.
Pamangkin ko yun, pero ma eh, inanak ko rin siya.
Hmm. Hmm.
Magninang siya sa akin.
Galak ke may.
Nagninang, inaanak din sa kasal. Sa
Hindi
Yung
binyag.
sa binyag.
problema kalau mau ke na.
Hmm.
Binyag at saka kasal.
Ay, binyag tsaka kasal, ninang mo siya.
Doble, sir, doble.
Opo.
Ba, doble. Ilan na anak mo?
Isa po.
Hmm. Ang lamig dito sa inyo, bakit isa lang? <laughs>
Kasi may control na ngayon.
Huwag muna nating dagdagan.
Mm.
Ah, huwag mo na tama. Ah, palakit muna natin na maayos na.
Opo.
Para, kasi mahirap po pag maraming anak mga kalingap.
Kulisit na uh, talo mo kalau gar len dun bin lu gulai lu buat ini.
Si nanay, kaano niya po si nanay?
Bayaw ko yun siya.
Ah, hmm, bali hipag.
Lipat.
Mag, oo.
Oh, hipag.
Opo. Yan.
Kasi pag babae, hipag po siya. Hipag pala niya nanay. Saan po bahay niyo dito, nay?
Doon. Puntahan natin.
Doon, madaanan na ninyo kanina, sir.
Doon sa baba, ma nadaanan na.
Nadaanan na namin.
Hmm.
Ah, sige, punta natin mamaya si nanay. Sa bahay po.
Walang asawa yun siya.
Wala. So, eh, hanapan natin ang asawa ni si nanay.
<laughs> Patay na yung asawa niya.
Oo. Eh, magandang balita yan.
Patay na.
Oo.
Balo ko!
Kaya hana hanapan ka namin tayo ng ano.
Talo po.
Hanapan natin mga kalingap ng mga pangasawa ni nanay. <laughs>
<laughs>
So yun po mga kalingap, at lipat tayo sa kabilang bahay.
Ayun.